Hi, welcome po sa ikalawang pag-aaral natin sa Real Life Bible Study. Muli, inuulit ko po, ang Real Life Bible Study po ay isang maikling pag-aaral o Bible Study kung saan nais po namin na matutunan ninyo kung ano po yung mga bagay-bagay na dapat po nating alamin at unawain upang sa ganoon na maging matibay po yung ating desisyon kung gusto natin, no, na maging tagasunod ni Kristo kasama ng ibang mga tao. Tulad po namin, no? Tulad ng mga tao nag-imbita sa inyo sa Real Life Bible Study. Mga tagasunod kami ng ating Panginoong Hesus at gusto namin na makasama kayo, pero sa tamang dahilan. Kaya itong Real Life Bible Study ay aming ginawa at inihanda para sa inyo para magkaroon kayo ng basehan patungkol sa desisyon na ito. Samahan niyo ako muli sa panalangin. Tayo po ay magdasal at hilingin sa Panginoon ang kanyang gabay. Panginoon, maraming salamat sa iyo sa patnubay mo sa amin, sa pagbibigay mo ng biyaya sa bawat isa sa amin upang maunawaan namin ang mga katotohanan na maaari maging basehan namin sa desisyon, napakahalagang desisyon na maging tagasunod ni Kristo. Panginoon, tulungan mo kami at ako po'y gamitin niyo, Panginoon, para maipaliwanag ko ng mabuti at malinaw ang inyong salita. Maraming salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. So, purihin ang ating Panginoon. Muli tayo ay dadako sa ating Real Life Bible Study. Nung nakaraan nating pag-aaral, no, nagumpisa po tayo dun sa katanungan na sino ang tunay na Kristiyano. At kung maalaala nyo, sinabi ko nga po na ang tunay na Kristiyano po ay tagasunod ni Kristo kasama ang ibang tao. Hindi po tayo nag-iisa, kundi kapiling-kapiling din natin ang iba pa mga tagasunod ng ating Panginoon. Sama-sama po tayong sumusunod sa ating Panginoong Hesukristo. Yan ang ibig sabihin ng pagiging isang tunay na Kristiyano. Hindi lang po na tayo ay nabautismo nung bata tayo, o dahil tayo ay dumadalo sa simbahan o sambahan o anuman, kundi tayo ay nakaunawa, narinig natin, naunawaan natin, nanampalataya tayo sa mabuting balita. Tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas. At dahil rito pinagkalooban tayo ng Banal na Espiritu na siyang nagdulot sa atin ng pagbabago, no, na nakikita rin naman ng ibang mga tao. Tapos tayo po ay napabilang sa mga nag-aaral ng salita ng Diyos at ganun din mapabilang sa isang iglesia o local church tulad ng Real Life Christian Communities. At nawa ito po ang maging pagkaunawa natin dito sa katanungan na ito. Sino po ba ang tunay na Kristiyano?
Ngayon, dadako po tayo sa pangalawang katanungan. Ano ang tunay na mabuting balita? Sinabi ko po sa inyo na ang isang tunay na Kristiyano ay nakapakinig, nakaunawa at nanampalataya sa mabuting balita. Ngunit ano nga ba ito? Gaya ng nasabi ko nung nakaraan, ako po ay nung araw hindi nakakaunawa ng mabuting balita. Ang akala ko po ako ay isang Kristiyano na dahil ako po ay nagsisimba palagi, ako po ay isang sakristan, pero sa totoo lang hindi ko po alam ang mabuting balita patungkol sa ating Panginoong Hesus. Kaya ito po ay kailangan natin maunawaan dahil ito po ang basihan ng ating pananampalataya. Sa ikatlong bahagi ng ating Real Life Bible Study, ang ating pag-uusapan ay ano bang ibig sabihin ng manampalataya. Pero bago tayo pumunta doon, pag-usapan muna natin kung ano ang tunay na mabuting balita. At nais ko pong ipaliwanag sa inyo ang sinasabi ni Apostol Pablo sa Efeso 1, talatang 3 hanggang 14, no? Yung unang kabanata ng Efeso mula sa talatang 3 hanggang 4. Ito po ay sulat ni Apostol Pablo na dati-dati tinatawag na Saul, kung maalala nyo nung pinag-aralan natin yung paksa na ano ba ang tunay na Kristiyano. Si Saul ay naging si Pablo, no, sa di katagalan. At siya ay nagdala ng maraming tao sa Panginoon, magpahayag ng mabuting balita, at siya ay nagsulat din ng mga sulat para sa mga iglesia sa iba't ibang lugar para pagtibayin ang kanilang pananalig sa Diyos. Isa sa kanyang mga sinulat ay itong aklat ng Efeso at nais po natin tingnan ito mula sa doon po sa unang kabanata, mula sa talatang 3 hanggang 14. Ngunit gusto ko pong bigyan ng pansin muna, una sa lahat, yung sinasabi niya sa talatang 3. Sabi niya doon, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesu Kristo. Pinagkalooban niya tayo ng lahat ng pagpapalang espiritual na nagmumula sa langit dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo. Yan pong sinasabi niya sa talatang 3 dito sa unang kabanata ng Efeso ay nagbibigay sa atin ng paliwanag patungkol sa tunay na mabuting balita. Ganito po ang aking pagkaunawa sa kanyang sinasabi.
Na ang mabuting balita po ay ito, makakamtan natin ang lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa Panginoong Hesukristo. Yan po ang mabuting balita. Kung tayo po ay makakaunawa ng patungkol sa mabuting balita tungkol sa Panginoong Hesus, mapapasa atin po ang lahat ng pagpapalang espiritual. Yan ang gusto kong ipaliwanag sa inyo dito sa ating pag-aaral. Kaya nawa makinig kayong maigi at unawain niyo po ito sapagkat ito ay magandang balita, mabuting balita po para sa ating lahat. Ngayon po ay merong apat na pagpapalang espiritual na kailangan maunawaan natin. Yung sulat ni Pablo ay ika nga merong mga pagkasunod-sunod na kaisipan, pero para maunawaan natin maigi, medyo i-rearrange ko lang o babaguhin ko lang yung pagkasunod-sunod para mas lalo natin maunawaan mabuti kung ano yung kanyang sinasabi. Kaya ano ba yung apat na pagpapalang espiritual? Una po sa lahat ay meron pong kapatawaran sa lahat ng ating mga kasalanan. At tayo po ay tatalon sa talatang 7 hanggang 8. Meron pong kapatawaran sa pamamagitan ni Hesukristo dahil siya po ay nag-alay na kanyang sarili sa krus bilang kabayaran po ng ating mga kasalanan. Ito po ang sinasabi ni Apostol Pablo sa talatang 7 hanggang 8. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan. Ganoon kasagana ang kanyang kagandahang loob na ibinuhos niya sa atin. Ang una pong pagpapalang espiritual na kailangan po natin maunawaan ay ito. Kay Kristo Jesus po, maaari natin makamtan ang kapatawaran sa lahat po ng ating mga kasalanan. Ito po ang naghihiwalay sa atin sa Diyos, yung kasalanan po natin. At sa pamamagitan ni Hesukristo, tayo po ay naibabalik niya muli sa relasyon natin sa Panginoon Diyos. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, pinagbayaran niya po ang lahat ng ating mga kasalanan na dapat sana tayo po ang dapat magbayad nito. Ngunit dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, inialay niya ang kanyang sarili bilang kapalit nating lahat upang sa pamamagitan niya na siyang tinatawag na Kordero ng Diyos na nag-alay ng kanyang sarili bilang kabayaran sa lahat po ng ating mga kasalanan.
Noong araw po, nung ako'y wala pa sa Panginoon, ako'y nakalugmok sa napakaraming pagkakasala na hindi ko maalisan at hindi ko malaman kung paano ako magbabagong buhay. At dahil nga doon sa mga kasalanan na yun ay nahirapan ako na lumapit sa Panginoon dahil alam ko na hindi kaaya-aya ang aking buhay sa Kanya. Pero nung marinig ko po yung mabuting balita na kay Kristo Jesus pala, ay maaari ko makamtan ang tunay na kapatawaran. Talaga pong ako'y napakasaya nang malaman ko ito. Wala akong kayang ibayad, hindi ko, kahit na ialay ko pa ang buhay ko, hindi ko kayang bayaran ang mga kasalanan ko. Pero si Jesucristo na siyang matuwid at banal ay nag-alay ng kanyang sarili para sa akin. At ganun din naman para sa inyo. Gusto ng Panginoon na tanggapin natin ang kapatawaran, bunga ng dugo ni Kristo sa krus na kanyang inialay. Ang kanyang sarili pong buhay ay inialay niya para mabayaran ang lahat ng ating pagkakasala. Ito po ang unang aspekto ng mabuting balita na kailangan natin maintindihan. At sa pamamagitan ni Jesus, maaari po tayong mapatawad, hindi lang ngayon, kundi kahit kailan na tayo po ay magkakasala. Maaari tayong lumapit sa Diyos, humingi ng tawad sa pamamagitan ni Jesus, at tayo ay patatawarin ng Panginoon, sapagkat ang kanyang dugo ay sapat para tubusin tayo sa lahat ng ating pagkakasala. Ito po yung unang-unang pagpapalang espiritual na masasabi natin na mabuting balita talaga para sa atin. Tayo po ay maaaring mapatawad. Ikaw ba ay maraming kasalanan sa buhay? Ikaw ba ay maraming nagawa na alam mo hindi tama? Pag lumapit ka kay Jesucristo at nanampalataya sa Kanya, mapapatawad ka sa lahat ng iyong mga kasalanan. Hindi ba't napakagandang balita yan? Purihin ang Panginoon. Ikalawa po, na siyang bahagi ng mabuting balita ay magkakaroon po tayo ng panibagong katayuan sa harapan ng Diyos. Hindi na po tulad ng dati na tayo ay hiwalay at alipin ng kasalanan. Sa pamamagitan po ni Kristo Jesus, hindi lang na tayo mapapatawad, kundi bibigyan pa niya tayo ng panibagong katayuan sa harapan ng Diyos. At ito'y makikita natin mula sa talatang 4 hanggang 6. Kaya ini-arrange po natin yung ating pag-aaral para makita natin yung pagkasunod-sunod ng paliwanag ni Pablo. Sabi po sa talatang 4, no? Bago pa likhain ang sanlibutan, ay pinili na niya tayo upang maging kanya sa pamamagitan ng ating pakikipag-isa kay Kristo at upang tayo maging banal at walang kapintasan sa harap niya. Purihin ang Panginoon. Maaari na po tayong maging bahagi ng pamilya ng Diyos. Hindi na po tayo itinatakwil, hindi na po tayo hiwalay, kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo ay mapapasa Kanya na tayo. Tayo ay mapapabilang sa Kanyang pamilya na banal at walang kapintasan. Biruin mo, hindi lang na ikaw ay patatawarin, kundi ikaw ay bibigyan ng Panginoon ng panibagong katayuan sa harapan ng Diyos. Hindi ka na niya ituturing bilang makasalanan. Ituturing ka na niya bilang banal at walang kapintasan. Ganito rin po ang sinasabi, dahil sa pag-ibig ng Diyos, pinili niya tayo upang maging anak niya sa pamamagitan ni Jesucristo ayon sa kanyang layunin at kalooban. Hindi na po natin mararanasan yung pagkahiwalay sa ating Panginoon Diyos, bagkus ay tayo ay inilalapit na niya at isinasama na niya sa kanyang pamilya o tahanan. Tayo ay mapapabilang na sa kanyang mga anak. Purihin ang Panginoon. Alam niyo po, ang pagiging anak ng Panginoon ay isang pagpapala na hindi po natin makakamtan kahit na anong gawin natin sa sarili natin. Ito'y pinagkakaloob sa atin ng Panginoon. Kaya sabi, ayon sa kanyang layunin at kalooban. Hindi po tayo karapat-dapat, pero dahil sa biyaya nga po ng Panginoon at pag-ibig niya sa atin, ito ang binibigay niya sa ating pagpapalang espiritual. Purihin ang Panginoon. Ganito rin po ang sinasabi sa talatang 6. Sa gayon ay purihin ang kaluwalhatian ng kanyang kagandahang loob na sagana niyang ibinigay sa atin sa pamamagitan ng kanyang minamahal na anak. Kaya po ang mabuting balita ay sadyang mabuti po talaga dahil biruin niyo po, hindi lang na tayo ay pinapatawad sa lahat ng ating mga kasalanan. Tayo ay isinasama niya ngayon sa kanyang piling, tayo po ay sa kanya na, tayo ay banal na, walang kapintasan, tayo ay malaya na, tayo ay mga anak ng Diyos. Purihin ang ating Panginoon. Noong araw, hindi ko po alam na meron palang ganitong pwedeng mangyari sa buhay ko. Ang akala ko po noong araw ay talagang magsusumikap lang ako para magpakabait at baka sakaling tanggapin ako ng Panginoon. Ngunit dahil nga sa kalikuan ko at ako'y alipin ng kasalanan, paulit-ulit lang po yung aking mga nagagawang mali. At dahil doon, lagi kong nararamdaman sa puso ko na malayo ako sa Panginoon.
Hindi ko alam na ang nais pala ng Panginoong Jesus ay mapalapit ako sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang anak na si Jesus. At hindi lang na ako'y mapatawad, kundi sa pamamagitan din ni Jesus dahil sa Kanyang pag-ibig, ay gusto niya na mapabilang ako sa Kanyang pamilya. Purihin ang Panginoon. Yan din po ang nais ng Panginoon para sa inyo. Ikaw ba ay nakakaramdam ng parang malayo ka sa Panginoon, parang dahil sa iyong mga pagkukulang at pagkakamali, parang iniisip mo na hindi mo na bibigyan ng kaluguran ng Diyos, o parang ikaw ay guilty o anuman nararamdaman mo sa puso mo. Kapatid, ito ang mabuting balita sa iyo ng Panginoon. Gusto niyang mapatawad ka at gusto niyang mapabilang ka sa kanyang pamilya. Gusto niya na ikaw ay kupkupin, no? At maging bahagi ng kanyang mga banal at walang kapintasang mga anak. Hindi dahil sa tayo ay mababait, hindi dahil sa nagagawa na natin lahat ng mga bagay na utos niya, kundi dahil sa kanyang kagandahang loob kay Kristo Jesus. Tayo po na nakikipag-isa kay Jesus, kaya pag tayo nagtiwala sa Kanya, nagtanggapin natin ang Panginoong Hesukristo, una sa lahat, patatawarin tayo sa ating mga kasalanan. Pangalawa po, tayo ay bibigyan niya ng panibagong katayuan sa Kanyang harapan. Hindi na po tayo hiwalay sa Diyos at hindi na tayo mga makasalanan pa, kundi tayo ay patatawarin at gagawin pa niyang banal at walang kapintasan. Malaya o pinalaya sa lahat ng uri ng pagkaalipin. At tayo nga po ay bibigyan niya ng panibagong pagkatao at katayuan sa kanyang harapan. Purihin ang ating Panginoon. Pag-isipan niyo pong maigi ito kasi itong mabuting balita na ito, ito ang sinasabi ng Panginoon sa atin na panampalatayaan natin. Pag-uusapan natin sa ikatlong pag-aaral natin sa Real Life Bible Study kung ano nga ba ang ibig sabihin ng manampalataya. Ngunit sa ngayon, gusto ko munang bigyan ng laman yung pananampalataya. Ano ba ang pinanampalatayaan? Walang iba kundi si Kristo Jesus. Sa kanyang ginawa sa krus, tayo po ay maaring mapatawad. At dahil sa kanyang muling pagkabuhay, tayo po ay sinasama niya at dinadala niya sa kanyang katayuan bilang mga banal na anak ng Diyos. At tayo po ay kanyang ini-elevate, no, dito sa panibagong katayuan sa harapan ng Diyos. Purihin ang ating Panginoon. So ito po yung ikalawang aspekto ng mabuting balita o ikalawang pagpapalang espiritual.
Ngayon naman po ang pangatlong pagpapalang espiritual na kailangan po nating maunawaan ay patungkol po sa pagbabago ng ating buong pagkatao. Hindi lang nais ng Panginoon na tayo po ay mapatawad o kaya ay tayo magkaroon ng bagong katayuan. Gusto rin niya na maranasan talaga natin yung katotohanan na tayo po ay nagbabago at nagiging katulad ng anyo ni Hesukristo sa ating buhay dito sa mundo. Itong pagbabago na ito ay sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, kaya ating unawain itong pagpapala na ito. Sabi po sa talatang 13, sa pamamagitan ni Kristo, kayo rin na nakarinig ng salita ng katotohanan, ng magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan at sumampalataya sa Kanya ay pinagkalooban ng ipinangakong Espiritu Santo bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Yung salitang pagkahirang ay ang ibig sabihin din pagkabanal sa Kanya. No? Ibig sabihin, tayo po ay pagkakalooban ng Panginoon ng Kanyang banal na Espiritu upang sa araw-araw ng buhay natin dito sa mundo ay unti-unti mababago niya ang ating pagkatao upang ito ay maging ayon sa ating katayuan na kay Kristo Jesus. Dahil tayo ay banal na sa Kanyang paningin, tayo po'y wala ng kapintasan, pero sa totoo lang sa buhay natin marahil may mga pagkukulang pa rin tayo at pagkakamali, ngunit ito'y babaguhin ng Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ito ang pangako ng Panginoon sa lahat ng mananampalataya at magtitiwala kay Kristo Jesus bilang Panginoon nila at tagapagligtas. Kaya ito yung ikatlong pagpapalang espiritual. Sabi din po sa talatang 14, ang Espiritu, ang katibayan na makakamit natin ng lubos ang lahat ng pangako ng Diyos sa atin at sa gayon ay pupurihin ang kanyang kaluwalhatian. Ang banal na Espiritu po ang kasama at kapiling natin sa araw-araw. Siya ang nagpapatotoo sa puso natin na tayo ay mga anak ng Diyos. At siya rin po ang naggagabay sa atin para sa pagbabago ng ating buong pagkatao. Ito po ay tinatawag na spiritual formation at yung proseso po, no, na ating tinatahak ay tinatawag na discipleship. Meron po tayong pag-aaral kasunod ng Real Life Bible Study ng pamagat po ay Real Life Journey.
Dito po namin pinaliliwanag kung ano po yung mga bagay-bagay na kailangan maintindihan ng isang tao na lumalakad ayon sa pagbabago na nais gawin ng Panginoon sa buhay natin. Kaya nung araw hindi ko rin po alam ito, pero purihin ang Panginoon. Akala ko nakabase lang po sa sarili kong pagsusumikap yung pagbabago na nais ko. Dahil kay Kristo Jesus, naunawaan ko na na siya ang nagbabago ng buhay ko at kailangan lamang na makinig ako sa Kanya, unawain ko ang kalooban niya para sa akin at sumunod ako kasama ng iba pang mga mananampalataya upang sa pamamagitan ng Kanyang biyaya at kagandahang loob at kapangyarihan ay makamtan ko yung pagbabago ng aking pagkatao. Purihin ang Panginoon. Ikaw ba ay nakakaranas minsan ng parang frustration o parang nasisira na yung loob mo dahil hindi ka magbago? Kay Kristo Jesus ang tunay na kasagutan. Ikaw ay magkakamit ng pagbabago sa iyong pagkatao sa pamamagitan ni Kristo. Kaya kung mananampalataya ka kay Jesus, ito po yung magandang balita. Mararanasan mo po yung espiritual na pagpapala na ang tawag natin ay pagbabago sa ating buong pagkatao. Purihin ang Panginoon. Kaya tayo po ay mapapatawad, tayo po ay magkakaroon ng panibagong katayuan, at tayo po ay magbabago sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. At ikaapat po, tayo ay mapapasama sa layunin ng Diyos para sa sanlibutan. Alam niyo, may plano ang Panginoon na darating ang panahon na kanyang babaguhin ang lahat. Sa ngayon po, tayo ay siguro nalulungkot o nadidismaya o maaaring tayo ay nagkakaroon ng mga negatibong karanasan dahil magulo ang buhay, magulo ang mundo. Pero nangako ang Panginoon na kanyang babaguhin lahat ng bagay. At ang magandang balita po rito ay tayo ang kanyang mga anak, ang siyang mangangasiwa dito sa panibagong mundo na kanyang gagawin. Kasama po tayo doon, lahat ng mga mananampalataya, mga anak ng Diyos na kanyang pinatawad at binago, ay mapapabilang po o mapapasama doon sa mangyayari sa kinabukasan. Ating pong basahin yung sinasabi ni Apostol Pablo patungkol dito. Sabi po niya, ayon sa kanyang karunungan at kaalaman, ipinaunawa sa atin ng Diyos ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa kanyang layunin na isa sa katuparan sa pamamagitan ni Kristo pagdating ng takdang panahon.
Babalik muli si Jesucristo ayon sa pangako ng Diyos at itatatag niya ang isang panibagong mundo, panibagong kalangitan, kung saan wala na po ang kamatayan, wala na po ang kasalanan, wala na po lahat ng mga pinagmumula ng ating kahirapan at pagdurusa sa buhay. Ito po ay magiging panibagong mundo na at tayo po ay kasama dito sa plano ng Diyos na ito. Sabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Apostol Pablo, layunin niyang tipunin ang lahat ng nilikha sa langit at sa lupa at ipasailalim ang mga ito kay Kristo. Si Jesus ang ating pinuno at siya ang hari ng lahat, ngunit tayo po ay maghahari din sa ilalim niya para sa buong sanlibutan na ating pangangalagaan. Purihin ang ating Panginoon. Ito po ang ating mamanahin sa takdang panahon. Tayo po ay mga tagapagmana kasama ni Kristo Jesus dito sa panibagong mundo na ito. At sabi po sa verse 11, kami ay pinili ng Diyos mula pa sa simula na maging Kanya sa pamamagitan ni Kristo ayon sa Kanyang plano. Ang Diyos ang gumagawa sa lahat ng bagay ayon sa layunin ng Kanyang kalooban. Kaya ang layunin ng Panginoon, ang plano ng Diyos ay matutupad, bagamat may mga pansamantala tayong mga pagsubok sa buhay, bagamat may mga trials tayo, mga problema na pinagdaraanan, pero mas higit ang plano ng Diyos para sa atin, kaya dapat po tayong magkaroon ng pag-asa at tiwala sa Panginoon. Sabi sa verse 12 po, kaming mga unang umasa sa Kanya ay pinili niya at hinirang upang parangalan ang Kanyang kaluwalhatian. Sinasabi to ni Pablo at para din sa atin, tayo po ay kabilang nito sa pangakong ito na mapapasailalim tayo sa layunin, no? Papasama tayo sa layunin ng Diyos para sa sanlibutan. Kaya ito po ang apat na pagpapalang espiritual na nais ng Panginoon maunawaan natin. Ito po yung mabuting balita. Una po sa lahat, tayo po ay maaaring patawarin sa lahat ng ating mga kasalanan. Pangalawa po, magkakaroon po ng pagbabago sa ating katayuan sa harapan ng Diyos. Tayo po ay magiging anak na ng Panginoon na banal at walang kapintasan. At pangatlo, ang ating buong pagkatao po ay babaguhin sa pamamagitan ng Banal na Espiritu na siyang ibinibigay niya sa lahat ng nagtitiwala sa kanyang anak na si Jesucristo. At ikaapat, tayo po ay mapapabilang sa plano ng Diyos kung saan babaguhin niya ang lahat sa takdang panahon. Purihin ang Diyos. Ito po ang magandang balita sa atin ng ating Panginoon. Kaya po, doon sa tanong natin, ano po ba ang tunay na mabuting balita? Ang sagot po natin ay ito. Makakamtan natin ang lahat ng pagpapalang espiritual dahil sa Panginoong Hesukristo.
Purihin ang Panginoon. Ngayon po na nauunawaan na natin <laughs> itong mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo, saan pa tayo pupunta, di po ba? Kaya napakaganda na maunawaan natin to upang sa ganoon magkaroon ng basihan ang ating pananalig sa Kanya. Dito po nagtatapos ang ikalawang paksa ng ating pag-aaral na tinatawag nating Real Life Bible Study. So nauna po nating sinagot yung tanong na sino ba ang tunay na Kristiyano? Ngayon naman ang pinag-usapan natin, ano ba ang tunay na mabuting balita? So nawa tayo po ay nagkakaroon ng mas malinaw po na pagkaunawa tungkol sa mga bagay na ito. Tayo po ay nag-aaral ng mga ito upang magkaroon kayo, no, ng malinaw na basihan. At ang ano namin, panalangin namin po na desisyonan ninyo na maging tagasunod ni Kristo tulad rin namin, na sumali kayo at sumanib kayo sa amin na sumusunod sa Panginoon. Yan po ang aming nais para sa inyo, na nawa sama-sama tayo na sumunod sa Panginoon bilang kanyang mga alagad, sapagkat sa Kanya lang matatagpuan ang lahat po ng pagpapalang espiritual. Purihin po ang ating Panginoon. So, sa ating susunod na pag-aaral, tandaan nyo, pag-uusapan natin, ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na pananampalataya o ibig sabihin ng manampalataya. Kaya, kayo po ay nawa magpatuloy dito sa Real Life Bible Study. Huwag po kayong tumigil. Tapusin niyo po yung apat na pag-aaral natin. Maiksi lang naman, pero alam ko na makakatulong sa bawat isa sa atin. Purihin ang Panginoon at maraming salamat sa inyong lahat.